Alas 4:15 ng madaling araw noong Huwebes, June 5, kita sa CCTV ang pagdaan ng dalawang motorsiklong ito sa kahabaan ng Barangay 2 sa bayan ng Bantay, Ilocos Sur. Maya-maya, napunta sa kabilang linya ang motorsiklong nasa unahan at nabangga ito ng kasalubong na truck. Ang sumusunod namang motorsiklo nakailag sa salpukan.
Yung Honda Wave driver po, siya po yung naging reckless and then accordingly po, ito po ay nakainom, kasama na rin po yung mga kasama niya. Galing po sila sa isang inuman sa kabilang munisipyo po.
Kinilala ang driver ng motorsiklo na isang 20 anyos na lalaki at napag-alamang wala itong lisensya. Agad naman siyang itinakbo sa pagamutan at hanggang ngayon inoobserbahan pa rin ang kanyang lagay.
Nasa ICU pa rin po siya. Bale, pinapa-under monitoring pa po siya kung kaya na ng katawan niya yung operation. Kasi as of now, hindi pa po nag-undergo ng operation po yung tao.
Ligtas naman ang 47 anyos na lalaking driver ng truck at makikipag-areglo na lang ito sa pamilya ng rider. Sa barangay Sakuya Sur sa bayan ng Santa Ilocos Sur, sapul sa CCTV ang pagtawid ng 86 anyos na babae sa National Highway. Maya-maya, nabangga ito ng paparating na motorsiklo. Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ng ilang metro ang senior citizen habang naiwan naman sa kalsada ang rider at angkas nito. Nangyari ang insidente bandang alas 7:40 ng umaga noong Sabado, June 7.
Bigla pong tumawid yung kwan, sir, yung senior citizen, tsaka hindi po naiwasan talaga ng kwan, ng driver ng motor, tsaka nasagi niya po.
Naitakbo pa sa pagamutan ang biktima pero nasawi rin ito habang ginagamot. Nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang 38 anyos na lalaking rider at angkas nito. Ayon sa Santa PNP, accident-prone area ang pinangyarihan ng insidente dahil karaniwang mabibilis ang takbo ng mga sasakyan dito.
Yes, sir. According sa driver naman, sir, na kung saan sumuko siya dito at kwan, sir, sinabi niya rin mga 70 above po yung takbo niya, sir. Marami pong mga warning signs dito sa Santa, sir, along the stretch ng highway natin, pero kailangan pong dagdagan po siguro, sir.
Nagdesisyon naman ang pamilya ng biktima na wag nang magsampa ng kaso laban sa rider at idadaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon, RNG News.